Si Pastor Apollo C. Quiboloy ngayon ay nakakulong dahil siya po ay nanindigan sa kanyang kaibigan na walang iba kundi si President Duterte. Hin- Hindi naman po lingid sa kaalaman ninyo na marami ang paninira na ibinabato kay Pastor Apollo C. Quiboloy. At nandito po kami, nandito po ako mismo para kondinahin po yung mga masasama na ibinabato kay Pastor Apollo C. Quiboloy. At siyempre, mga kababayan, mamaya, po pwede po kayong magtanong regarding sa kandidatura ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat po ng katanungan ninyo, personal, political, sasagutin po natin yan para tayo ay magkaintindihan. Si Pastor Apollo C. Quiboloy po ay best friend ni Pangulong Duterte na pinakamagaling na presidente sa Pilipinas. At si Pastor Apollo C. Quiboloy ngayon ay nakakulong dahil siya po ay nanindigan sa kanyang kaibigan na walang iba kundi si President Duterte.